So good morning guys, uh, welcome to my YouTube channel guys, uh, Teroy Vlog T V guys. Uh, for today's video guys, magbutas nitso po kami guys. Dito kami sa mga bata. Kasi may ililibing nito guys ngayon. Yan, binutasan na ni Jason. Kontrata lang po tayo dito guys. Sobra na to siyang five years guys. twenty eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-four, uh, six years to guys. Mag seven years siya ngayong September pa. Naka-rent lang tayo dito guys. Yan, tinanggal na lapida ni Jason. Shout out sa pamilya ni Rex Itan Maramara. So pagkatao niya guys, uh, namatay siya September fifteen, two thousand eighteen. Ayan. Bubaw lang. So kukunin namin yan ngayon guys. So ito yung guys, oh, nabutas na guys, oh. Oh, yan ang kabaong. Wala na guys, sira ng kabaong niya. So yan guys, kinuha na ni Jason guys ang takip sa nitso. Ayan. Okay. May libing dito guys, mamaya. So ito na guys, ah, hilain na di hilain na ni Jason dito palabas. So ayan. Dito muna kami guys sa hawan. Ayan oh.
So ayan guys. Ilagay ito namin sa sako. So ayan. Kuha sa to sako. So ayan guys. So isilid na yan sa sako guys ni Jason. So ayan. So isinilid na sa sako guys. Ano. So shout out na lang sa pamilya ani guys, uh, nakita nila na video. Okay guys, uh, paki-like naman, uh, paki-support na video na ito na salamat sa inyong suporta, sa walang sawang suporta sa Teroy Vlog T V. So thank you guys. I love you sa mga viewers and subscribers. Thank you to all niyong tanan. God bless. I love you. So maglinis na lang si Jason dito. So ito na si Jason, naglinis na sa nitso. Yan. So okay guys, salamat sa suporta niyo guys. Kung wala mo ni support na mo guys, wala sad mi diri sa amuang vlog. Shout out muna tayo guys kay Jason. Oh, tingog sa Jason. Istorya sa.
Shout out ko sa mga vlogger day, Bernal John T V at sa mga viewers, subscribers, labi na sa O F W.
Oh.
Sa kamag-anak ko dyan sa Tayluan.
So okay.
Kumusta na kayo dyan?
Salamat. Thank you to all and God bless.